Hello guys, for today's video guys. Diring dapita guys, akong giisbong ni akong ipanghalay guys, kaning nahalay nag-una ang nilabhan ni sa akong partner ganiha buntag guys. Then ako na siyang ibalhin sa hanger. Yes guys, lain pud ang akong gilabhan diay guys, bedsheet og katong mga gagmay kanang ilahang giunang gihalay diha guys, munay dugpas ako ang partner gilabhan niya una ganihang buntag, o di ba? Ako siyang gibalhin sa hanger. Muna siya kay para dili kalas og halayan. Muna ibalhin ako sa hanger guys. Ang kanang unang gihalay sa ako ang partner ganiha kay nalaba pud siya silang mga dugpas sa baol, o di ba guys? Ug kana mo na siya akong gilabhan sad akong gibutang sa hanger. Kay niinit naman ang panahon nang nakapanglaba ang ato ang nanay. O di ba? Kaninit kay ang panahon basta mag-init guys. Kay lahi ang kuan. Parang way init ang ato ang nilabhan kay laing baho jud. Lain siya hulak. Always jud tani kapanglaba guys no. Balik-balik jud nito ang trabaho diri sa balay, mga laba, manglimpyo, mamikos tong nilabhan. O di ba guys? Nice kaayo. Kay og di ta ka panglaba, magtampaw ang atong labhonon. Wala pa ligo dira si Ma'am Shi. Kumusta na kayong lahat dyan guys? Okay lang ba ang inyong mga earnings dyan? Malaki ba o hindi? <laughs> Depende din yan sa ano guys, no views. Kung atong views is ano lang, konti, konti lang din yung ano natin, mga earnings. Pero okay na lang yan kasi ano, kahit kaunti lang at least meron namang na iipon, no, kahit konti na lang. Dadami din yan sa abot din yung malaki. Mag-post lang tayo ng mga original video. Kumakaipon din tayo ng malalaki dyan, o diba? Kahit unti-unti lang ang ating ano, mga earnings dyan. O diri ra guys. Paso-paso naman ang iro. Ug naman ako diha panghayhay. O mao na ni siya diri guys. O diba? Nice kaayo ang ato ang palibot kay nag green green ang bedsheet. Nice kayo kay init kayo guys.